At si Presidente po, wala pong ginawa kundi monitor po ako sa housing. Tuwing magkikita kami, kamusta na ba ang pabahay natin? Kaya every time na may problema ako, nagkukonsulta ko sa kanya. At madali-madali niya po action na. Kasi ang gusto daw niya, kung ano pinangako niya, ay kailangan matupad. Kasi hindi pangako ng kanyang ama. Kaya po, mga kababayan at Zamboangueños, huwag po natin sayangin ang oportunidad na ibinigay ng ating Administrasyon Marcos Jr. Samahan niyo po kami magtagumpay na pagsulong ng isang pambansang pabahay para sa Pilipino Program. Tayo nang magtulong-tulong patungo sa matatag at maunlad na Bagong Pilipinas. Maraming salamat.